Alkalde ng San Simon, Pampanga at anim na iba pa arestado sa pangingikil ng one hundred thirty million pesos, iprinisinta sa media ng N B I. Underwater drone natagpuan sa karagatan ng Pangasinan. Mahigit one point two million na mga individual dumagsa sa voter registration sites sa loob ng anim na araw.
Yun. Ako po.
Iprinisinta ni National Bureau of Investigation o N B I Director Jaime Santiago sa media nitong Huwebes, August seven, si San Simon, Pampanga Mayor Abundio June Punsalan Junior at anim na kasamahan matapos maaresto sa entrapment operation sa isang restaurant sa Clark, Angeles City noong August five. Batay sa reklamo ng dalawang negosyante, humingi umano ang alkalde ng one hundred thirty million pesos kapalit ng pabor mula sa lokal na pamahalaan. Nakakita ng lumulutang na underwater drone ang mga mangingisda sa karagatan, tinatayang one hundred forty-nine nautical miles hilagang kanluran ng Bolinao, Pangasinan noong Miyerkules, ayon kay Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea o W P S. May sukat itong humigit kumulang one hundred sixty centimeters ang haba, twenty inches ang lapad at tinatayang may bigat na isang daang kilo. Ibinigay ng mga mangingisda ang kanilang ulat at sinumpaang salaysay sa Coast Guard Substation sa Infanta, Pangasinan.
Ang pasabog na yan matapos banggitin ni P B B M sa kanyang SONA ang mga palpak na proyekto.
Nasa
Isa pang revelasyon ni Senator Erwin Tulfo, isang contractor lang ang umano'y nakakuha ng tig twenty billion pesos worth ng mga proyekto sa Oriental at Occidental Mindoro. Kaya raw pinahinto ng Pangulo ang release ng pondo sa flood control programs habang inaaral ang umano'y irregularities nito.
twenty billion sa Oriental, twenty billion sa Occidental, lumobo, and unfortunately, lumalabas, isa lang ang kontraktor. Oh, isang kumpanya lang.
Kaya kung magkakaroon ng Senate investigation, bahala na raw ang mga kongresistang sangkot kung sisipot sila dahil may parliamentary courtesy sa mga kapwa-opisyal.
Nilinaw ng Korte Suprema na hindi unanimous ang kanilang desisyon sa kaso ng League of Cities versus the Commission on Elections o COMELEC. Payo ng hukuman, tingnan ang desisyon at resolusyon na nasa kanilang e-library. Ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, hindi sila tiyak kung saan nanggaling ang claim na ang desisyon ay unanimous. Noong isang araw, sinabi ni Senator Risa Hontiveros na unanimous ang desisyon ng Supreme Court sa kaso ng League of the Philippines. Nag-ugat ito sa pagtatanong ni Senator Rodante Marcoleta kung mayroon bang nangyari na binaligtad ng Supreme Court ang kanilang unanimous decision.
Pinabulaanan ni Vice President Sara Duterte ang sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na walang travel authority ang planong pag-alis ng Vice Presidente sa bansa. Ayon kay V P Duterte, isa lang itong political scapegoating upang ilihis ang issue sa mga tunay na problema ng Pilipinas.
There's no truth at all nga niadto ko og Kuwait without a travel authority. So I guess isa na naman yon sa ginagawa ng Office of the President na yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating uh, bayan. So ang tawag dyan is uh, political scapegoating.
Ang Travel Authority ay isang dokumentong kailangan kuhain ng mga opisyal ng gobyerno pag umalis ng bansa. Dagdag pa ng pangalawang Pangulo, ginawa ang mga paratang na ito matapos ibasura ng Senado ang impeachment case laban sa kanya, kung saan labing siyam na senador ang pumabor na i-archive ang kaso.
Nakita natin na unfavorable sa administration ang uh, desisyon ng Senate of the Philippines. So um, gumawa na naman sila ng kwento na umalis ako ng bansa ng uh, walang uh, travel authority para doon na naman matutok yung attention ng uh, mga tao and matuloy na naman yung uh, lagi nilang paninira.
Kaugnay nito, iginagalang naman ni Vice President Duterte ang naging desisyon ng Senado kaugnay ng pag-archive sa Articles of Impeachment. Wala naman aniya siyang partikular na inaasahan dahil ang lahat ng posibleng mangyari ay pinaghahandaan talaga ng kanyang defense team.
Yes, kinahanglan nato respetuhon, no, ang uh, role uh, sa ato ang uh, Senate of the Philippines uh, dinhi sa ato ang nasod ug sa ato ang demokrasya. So kung mao
Ayon sa lead counsel ng dating Pangulo na si Attorney Nicholas Kaufman, dati umanong kinatawan ni Khan ang mga biktima ng umano'y extrajudicial killing sa Pilipinas noong twenty eighteen kaya't may batayan para questionin ang kanyang pagiging patas. Tinukoy rin ng depensa ang Article forty-two seven ng Rome Statute na nagbabawal sa isang prosecutor na lumahok sa anumang usapin kung may dahilan para pagdudahan ang kanyang pagiging patas kahit pa walang aktwal na pagkiling. Nabanggit din ang alegasyon ng sexual misconduct na kinakaharap ni Khan na dahilan ng kanyang self-imposed leave. Ito ani
Kaya naman ayon kay Metropolitan Manila Development At- Attorney Romando Artes, makikipag-usap sila sa mga concern sa proyekto dahil may proseso na dapat masunod patungkol dito.
Kanina umaga ay nakipagpunong sina M M D A Chairman Artes kasama ang ilang alkalde ng Metro Manila na naaapektuhan ng pagbaha kasama si San Miguel Corporation President and C E O Ramon Ang. Dito na ibahagi ng S M C na may nakita silang nakabara sa Tullahan River na halos isang kilometrong bagong gawang kalsada at maging ng eskwelahan. Ito rin ang hinihinalang naging dahilan ng pagbaha sa Commonwealth Avenue nitong nagdaang bagyo at habagat.
Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, nag-aalala ang pamilya ng mga ito ngunit hindi anya tumitigil ang kagawaran sa pag-update sa mga ito gaya na lamang tungkol sa mga aksyon ng pamahalaan upang mapauwi ang mga marino.
Sa
Dagdag pa ng kalihim, personal na binibisita ang bawat pamilya, sumasailalim sa counseling at nakakakuha ng pinansyal na tulong mula sa pamahalaan. Lalo na at pansamantalang nawala ng mga ito ng financial support mula sa mga tripulanteng pangunahing nagtutustos sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Number one directive sa amin ng Presidente is to take care and support the family. Meron kaming sama-samang group chat, meron kanya-kanyang pamilyang group chat kasi syempre may mga bagay na hindi malahad ng isang family member sa isang malaking group chat. To assure them of our support and kung may kailangan silang tulong, tinutugunan natin.
At pinangalanan itong Fabian. Namataan ang sentro ng Bagyong Fabian sa layong one hundred eighty-five kilometers west ng Batac, Ilocos Norte. Walang nakataas na anumang wind signal sa anumang lugar at hindi inaasahang direktang makakaapekto ang bagyo sa bansa. Samantalang patuloy ding minomonitor ng PAGASA ang Tropical Storm Podul na nasa labas pa ng P A R. Inaasahang papasok ng bansa ang naturang bagyo sa linggo ng gabi o Lunes ng umaga. Posibleng itong lumakas bilang isang typhoon category pagpasok ng P A R at papangalanan itong Bagyong Gorio.